Na.
Be, ito yung Zetkin.
Maganda ayun ko na.
Tiwala ko sa'yo.
Ayan na sila! Wala, ako yung namatay! <laughs> Ako yung namatay, guys!
Papatayin ka talaga dyan.
Uy, ayoko ng kalaban ng lapu-lapu. Wala.
Sayang na.
<laughs> Ay! Pusang kinalbo!
Flicker, flicker.
Kalma.
Uy, patay ako.
Diyan na yung lapo.
Nakakainis talaga yung lapo.
Kalma.
Mm, gigigil ako sa'yo, be.
Kaya pa.
Uy, mali yung ulti ko, be! Guys, one four six na ako.
Leave me alone! Ah!
Akira!
Tali pa ba?
Nakakainis talaga si Lapu-Lapu! Buisit yan ah. Wala, napakasakit. Ako na naman. Ako na naman ang napili.
Patay natin yung bird.
Nice one. Grabe guys, buhat na buhat ako. Buhat na buhat ako ng kakampi. Okay lang yan. Ano pansilbi ng five man kung hindi ka bubuhatin, di ba? <laughs> Sabi na eh. Sabi ko na eh.
Sabi ko na!
Nakita ko na to kagabi.